Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung first day nyo mag-jogging. Mag-jogging papuntang Mang Inasal. <laughs> Ganun pa rin. Costume ideas para sa Bunawiga. Nagmukhang onigiri. <laughs> Okay lang kay si ate.
Kung sakali man ay yayain niyo ako mag-inom, pass. Pasundo.
<laughs>
Guys, tulungan niyo po kami.
Nakakatakot.
Hingi po ng rescue. Nagpapalitan na ng putok dito, guys.
Putok?
Ay, nagbubutas lang pala.
Si ate naman.
Diba? Sayang yan. Oh. Buti tinawag ko yung bata. Sabi ko, dito ka. Bigyan ko 100. Binigay naman sa akin yung ano.
Sure ka?
Oo, itatapon niya na yun eh. Kita mo naman, di ba?
Palusot.com.
Nak! Halika nga dito. Tignan mo nga muna itong niluluto ko. Bibili lang ako ng soft drinks.
Wow.
Nak!
Po.
Tapos na ba yung niluluto ko?
Yes.
Anong ginawa mo? Ba't sinunog mo?
Sabi mo, tignan ko lang.
Ay! Isang hotdog na nga lang sinunog mo pa.
Tama ka naman.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four.
Ate.
We've got millions of free child place holidays available with 22 kilograms of baggage included.
<laughs>
May nagsasabi sa comments, ang dami daw na servings na spaghetti mo. Ang tanong, hanggang magkaibigan lang ba talaga tayo?
<laughs> Kinilig si ate. <laughs>
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
Nangyari dyan? 360 degree, ano?
Balik.
Mama, wag mo ko palo ha.
Sino nagsabi sa'yo lumubog-lubog ka dyan sa putik?
Ay, putik na.
Spy ka daw.
Pa rin.
Hindi nga ako spy. Kasi kung spy ako, be, hindi ko ibibigay ang perlas ko sa Pilipino. Pero binigay ko ang perlas ko sa Pilipino, be, ibig sabihin, hindi ako spy. Kasi pinagkatiwalaan ko ang Pilipino na lamutakin ang perlas ko. Ibig sabihin, Pilipino ako.
Uy, uy,
Oo naman. Napahiya na. Kawawa naman. Ah, talaga naman. Uy!
Shout out sa mga babaero dyan.
Ah.
Hinay-hinay sa pambabae. Baka maglak.
Oo nga naman. Delikado. After 8 hours of duty. <laughs> Ngarag na.
Kung ang isda ana magpuyo sa dagat ug ang baka anaas kasagbutan, unya ang manok anaas kalasangan, aduna bay higayon nga mag-abot sila?
Wala mamoy. Unsaon ko pag-aabot anang lain-lain man sa lugar?
Oo naman.
Baka, manok, isda, murag na amamoy.
Asa man?
Sa refrigerator.
Bitaw.
Sabi ni Tiffany, ang cute naman po ng balikat ni Madam Putlo.
Oo naman, pinagawa ko pa yan.
Para daw nakabarnis.
O, diba?
Para nakabarnis.
Ito. Sa akin mukha ba akong silya? Ano ba? Malalait ka lang. Tao ko, hindi ako silya.
Ano yung silya? Binabarnis.
Sa oras na, bay?
Oro yapon, parehas yapon-yapon.
Siya may kauban mo diya?
Wa ka ni abot ko ro isa diri.
Bugnaw na yung mga shooter.
Kita ba ka kay shooter nga init?
Mo lagi po.
Tama naman.
Ama na yung gipalit.
Ito, sa mall.
Ah,
sa mall.
Apa di baligya ang shooter sa mall?
Ano man kang walay baligya shooter ito sa mall? Ana pa jud.
Pilosopo.
Okay kayo.
Okay kayo.
Par, di naman magaling yung sinasabi mo sa akin manghuhula dyan sa may kanto eh.
Ha? Paano nangyari yun? Eh, ang galing-galing dun.
Ano magaling? Eh, pumunta ko sa bahay nila. Kumatok ako. Yan sabi, sino yan? O diba? Magaling ka doon. Hindi na ako nahulaan yung pangalan ko.
Hindi nga nahulaan eh. Kung sino yung kumakatok. <laughs> Ay, Barbie. Hello. Ay, posible naman. Talaga. Wala ko. Kung aabutan ah. Eh di wow.
Wow!
Ay, naku.
Banana Q na imo kaon, Brad?
Ah, kabalo ka banana Q, mutana pa gyud kag banana Q.
Pilosopo.
Tamis ka na imo banana Q ba kay daghan kay sentral o dayon latik pa jud.
Awa pa gyud hinuon ko kakaon og banana Q nga parat. Tamis gyud na siya, Brad.
Pila palit nimo ana, Brad?
Ayaw pangutana na ako, ito pangutana sa tindahan mo to na maligya.
Stang garaa kay nimo, Brad ay.
Ay, ingna na lang gyud gusto ka mangayo god. Oh, mo na niyo.
Klase ka istorya. Ha? Dapat. Legit nagulat eh, no? Natakot. Nakatakot naman talaga. <laughs> Tumiklop. Ito, IBR. Wala ko. Wala. Ang delikado yan. Bang.